Guys, so malapit nang naluto yung gulay natin. So tingnan nyo guys. Tingnan. Hello guys, what's up, Mr. GT Vlogs. So for this video guys, today is Tuesday. Time check is 4:05 na po ng umaga dito. So yun guys, sayo tayo gumising guys. So maaga tayo gumising kasi magluluto tayo ng gulay para makatipid. So ito yung lutuin namin gulay guys. Ito yung gulay na lulutuin ko. So ito. Tapos nagsaing na ako. So ito yung sinaing ko guys. So yun guys, para hindi tayo malate sa trabaho. So maaga tayong gumising. Tsaka siyempre kain muna tayo ng saging. Saging guys. So guys, kasi wala tayong kutsara dito. Wala tayong kutsilyo. Kutsara yung ating panghiwa ng mga lamas. Guys, ito yung hiwain natin. So guys, yung tanglad natin sobrang laki. Tingnan niyo guys. Sobrang laki yung tanglad natin. So yun guys, malapit na matapos magluto ng law-oy. So ito na, nilagay ko na sa rice cooker. So yun guys, nilagay ko na sa rice cooker. So sobrang dami pala ito guys. Oh, sobrang dami. So nilagay tayo dito dyan. Diyan tayo magluluto guys. So tignan nyo. Guys, sobrang dami ng gulay natin binili kahapon. So parang hindi kasya sa rice cooker guys, pero hindi, okay lang yan guys kasi nga madali lang yung lutuin kasi nga gulay. Tsaka half cook lang yung lulutuin natin guys. Ayun guys, habang hindi pa nuluto yung ulam natin, yung law-oy. So mag-exercise muna tayo guys. Mag-push up muna tayo. Tara, let's go. Guys, malapit na siya maluto. So madali lang itong lutuin guys kasi nga malambot lang yung mga gulay natin. So yun, malapit na talaga. Yung ko natin is lagyan natin ng Knorr cubes. So chicken yung flavor natin guys kasi nga guys, so ayun guys, yung ulam natin, naluto na yung law-oy, tsaka nakabihis tayo, nakaligo. So ayun na guys, 6:43 na po AM ng umaga. So sobrang aga. So ayun guys, kakain muna tayo. So ito yung ulam natin. So law-oy, yung niluto natin kaninang kadlawon. So for alas 4 ng umaga. So ayun guys, kakain tayo. Tara, let's go. Ayun guys, kain tayo.
Okay, sa wakas nakarating na rin tayo sa ating pinagtrabahuan. So bale guys, nakarating tayo ng maaga dito sa office. So ayan guys, sulit yung gumising tayo ng maaga, 12 ano al, 2:30 AM ng umaga para magluto ng law-oy <laughs> at saka maligo. So yun guys, para rin tayo nag-aaral. <laughs> Bumalik ng aral kasi nga pasok tayo ng 8, labas tayo ng alas 5. <laughs> So yun guys, thank you for watching my videos. <laughs> So yun guys, maraming salamat po. At sana paki-follow sa aking Facebook page at siyempre paki-visit sa ating YouTube channel and please subscribe down below. So yun guys, Mr. G TV Vlogs, and let's do this and good luck. See you in my next video. Bye-bye.